Akala mo ba kapag may kotse ka, may malaking bahay, at milyon sa bangko, tagumpay ka na? Bakit kung ganon marami pa ring mayaman ang hindi masaya, laging pagod at pakiramdam nila ay kulang pa rin? Baka kasi isang malaking kasinungalingan ang itinuro sa atin ng lipunan tungkol sa kung ano ang tunay na tagumpay. Sa video na to, bubuksan natin ang mga matang matagal nang pinipikit ng media, ng kultura at social pressure. Dahil hindi mo kailangang maging viral, maging mayaman o maging sikat para masabing successful ka. Handa ka na bang malaman ang dakilang panlilinlang ng makabagong lipunan? Kung oo, manatili ka dahil ang katotohanang maririnig mo ngayon, baka yun na ang magpalaya sa'yo. Mula pagkabata, tahimik pero tuloy-tuloy tayong hinubog ng lipunan. Hindi man ito tuwirang sinasabi, unti-unti itong naging bahagi ng ating pag-iisip. Parang script na paulit-ulit nating naririnig hanggang sa maniwala tayong ito ang tanging daan, ang magtagumpay ka sa paaralan para makuha mo ang trabahong mataas ang sahod. Pagkatapos, bumili ka ng bahay, ng sasakyan, mag-ipon ka ng marami, at hanggat maaari, sumikat o maging kilala. At kapag nakuha mo na ang lahat ng yon, saka mo lang masasabi sa sarili mong, tagumpay na ako. Sa ganitong pananaw, parang ginawang sukatan ang mga bagay na panlabas. Mga bagay na nakikita, na mabibilang, na pwedeng i-post sa social media. Parang sinasabi sa atin na ang halaga ng tao ay depende sa dami ng ari-arian niya, sa taas ng posisyon sa trabaho, o sa dami ng taong humahanga sa kanya. Nakakalimutan natin na may malalim na bahagi sa loob ng bawat isa sa atin na hindi nasusukat sa ganyang paraan. Dahil sa ganitong konstruksyon ng tagumpay, napipilitan tayong sumunod kahit hindi natin gusto. Naaakit tayong pumasok sa larong hindi naman talaga atin ang mga patakaran. Pinipilit natin ang sarili sa mga sitwasyong hindi na nagpapasaya sa atin. Pero hindi tayo humihinto dahil baka sabihin ng iba, sayang ka. Naging bilanggo tayo ng inaasahan ng iba. Hindi dahil ayaw nating maging totoo sa sarili, kundi dahil natatakot tayong sabihin hindi sapat. Mas malala pa kapag hindi natin naaabot ang mga itinakdang pamantayan, unti-unting bumababa ang tingin natin sa sarili. Nagsisimula tayong ikumpara ang buhay natin sa iba. Bakit sila meron? Bakit ako wala? Bakit sila matagumpay? Ako hindi. Hindi natin namamalayan na ang tanong na ginagamit natin ay batay na rin sa sukatan ng tagumpay na hindi naman natin likha.
At dito nagsisimula ang pagkaligaw. Hindi dahil kulang tayo, kundi dahil mali ang mapa na ibinigay sa atin. Ang ipinasok sa ating isipan ay ideyang ang tagumpay ay may iisang itsura na para bang isang molde na kailangang pagpilitan ang sarili natin para lang magkasya. Pero hindi sinasabi sa atin na hindi lahat ay ipinanganak para sa parehong daan. Hindi sinasabi sa atin na may mga uri ng tagumpay na tahimik, hindi kita sa mata ng madla, pero totoo sa puso. Sa ganitong pananaw, nawawala ang tunay na layunin ng tagumpay, ang makahanap ng kahulugan, ng kapayapaan, at ng direksyon na tumutugma sa sarili nating kaluluwa. Ngunit dahil sa paulit-ulit na mensahe mula sa lipunan, mula sa pamilya, paaralan, at media, naging normal ang hindi pagkakakilala sa sarili. Basta sumusunod ka lang sa uso, sa expectations, sa sinasabi nilang dapat. Ito ang panlilinlang. Hindi dahil masama ang pangarap, kundi dahil ipinilit sa atin na iisa lang ang anyo nito. At kung hindi ka pasok sa kahon na yon, para bang wala kang halaga. Pero ang tanong na kailangang sagutin ng bawat isa ay ito. Ikaw ba talaga ang gustong magtagumpay? O ginagampanan mo lang ang papel na itinakda para sa'yo? Sa makabagong panahon, ang media at teknolohiya ay hindi na lamang kasangkapan ng impormasyon. Isa na silang malakas na puwersang humuhubog sa ating kaisipan, sa ating paningin at pagpapahalaga sa sarili. Hindi na natin namamalayan, unti-unti na nitong binabago kung paano tayo tumitingin sa tagumpay at sa kahulugan ng magandang buhay. Sa bawat pag-focus natin ng cellphone, sa bawat pag-scroll natin sa feed, tila may inaawit na mensahe. Ito ang dapat mong maging. Ito ang dapat mong bilhin. Ito ang dapat mong ipakita. Likas sa tao magkumpara, pero sa tulong ng teknolohiya, ang simpleng paghahambing ay naging araw-araw na torture. Nakikita natin ang tagumpay ng iba sa paraang pinakakinis, pinaka-perpekto at pinakakaakit-akit. At sa bawat pagtingin natin sa mga litratong yon, may boses sa loob natin na bumubulong. Bakit siya meron? Ikaw wala. Ang media ay tila naging salamin. Pero hindi ito totoo. Isa itong salaming nagpapakita ng ideal na buhay na malayo sa realidad. Ngunit dahil paulit-ulit itong nakikita, paulit-ulit din nating tinatanggap. Kahit hindi natin aminin, naapektuhan tayo. Bigla nating pinagdududahan ang sarili nating halaga. Parang kulang ka kung hindi ka maganda ang katawan, kung wala kang bagong gamit, o kung hindi ka nabibigyan ng papuri sa online world. Hindi mo na namamalayang inaabot mo na ang sarili mong leeg para lang umabot sa pamantayan na sila rin ang gumawa. Ang teknolohiya na dati ay para sa koneksyon ay unti-unti nang naging larangan ng kompetisyon. Hindi na lang tayo nagbabahagi ng kwento, kundi nagtatagisan kung sino ang mas aesthetic, mas accomplished, mas productive. At sa ganitong kultura, napapagod tayong patunayan ang sarili kahit wala namang humihingi.
Tinatakpan natin ang ating mga takot at kakulangan sa pamamagitan ng mga filter, ng caption at curated na imahe. At habang pinupuno natin ang mundo ng pagpapanggap, unti-unti rin tayong nauubos sa loob. Hindi masama ang teknolohiya, pero kapag ito na ang nagdidikta kung sino ka, kung ano ang dapat mong gawin, at kung ano ang sukatan ng halaga mo bilang tao, doon na nagsisimula ang panlilinlang. Kasi habang abala kang habulin ang imaheng ipinapakita ng iba, nakakalimutan mong balikan kung sino ka talaga. Ang totoo, hindi lang ito tungkol sa social media. Ito ay tungkol sa kung paanong pinapayagan nating iba ang magkwento ng buhay natin, sa halip na tayo mismo ang humawak ng panulat. At habang patuloy tayong tumitingin sa labas para hanapin ang success, mas lalo tayong nawawala sa kung ano talaga ang mahalaga. Sa panahong ito, ang salitang hustle ay naging simbolo ng determinasyon, ng kasipagan at tagumpay. Parang kapag hindi ka nagmamadali, kapag hindi ka abala o kapag hindi ka palaging may ginagawa, parang may mali sa'yo. Tila ba naging sukatan na ng halaga ng isang tao kung gaano siya ka-busy, kung gaano siya ka-booked, at gaano kaunti ang tulog niya. Dito na ipinanganak ang tinatawag na hustle culture, isang modernong kaisipan na nagsasabing para ka magtagumpay, kailangan mong isacrifice ang lahat. I-sacrifice ang pahinga, ang oras kasama ang pamilya, personal na kaligayahan, at kahit ang sarili mong kalusugan. Ang pahinga ay tila kasalanan na. Ang katahimikan ay kahinaan na. Ang pagka-relax ay kabiguan. Sa social media, binibigyang parangal ang mga taong hindi natutulog, nagtatrabaho ng labing-anim na oras kada araw at walang tigil sa paghanap ng bagong pagkakakitaan. Pinapalakpakan ang pagka-busy, hindi ang pagiging balanse. Lahat ay parang paligsahan kung sino ang may pinakamaraming ginagawa, pinakamaraming raket, at pinakamaraming proyekto. Pero sa totoo lang, hindi ito palaging tagumpay. Minsan, ito ay anyo ng pagkaubos. Ang mas delikado rito, ang hustle culture ay parang lason na nakabalot sa gintong papel. Akala mo inspirasyon, pero unti-unti ka na palang inuubos. Dahil sa likod ng bawat keep grinding at no days off, may isang katotohanan na hindi kayang itanggi. Hindi lahat ng pagod ay may kabuluhan at hindi lahat ng busy ay may direksyon. Kapag nasanay ka sa ideyang ito, mahihirapan kang tumigil kahit pagod ka na. Magsisimula kang maniwala na ang pahinga ay para sa mahina at ang pagka-burnout ay badge of honor. Pero kailan pa naging normal na ang sukatan ng dedikasyon ay kung gaano ka kalayo sa sarili mong kapayapaan?
Ang hustle culture ay hindi lang pisikal na pagod, isa rin itong emotional at mental na pagkakadena. Isa itong sistema na laging may kasunod na tanong. Kahit may na-achieve ka na, kulang pa rin. Kahit anong taas ng narating mo, laging may mas mataas. Paulit-ulit yan, walang katapusan. Kaya maraming tao ang nararamdaman na parang laging may hinahabol, pero hindi nila alam kung ano. Laging pagod, pero hindi makapagpahinga. Laging abala, pero hindi masaya. At dito natin masasabing ang hustle culture ay hindi lang isang mindset, isa itong bitag. Bitag na pinapaniwala tayong ang halaga natin ay nasa dami ng ginagawa natin, hindi sa katahimikan ng ating isipan. Bitag na unti-unting kumakain sa oras, sa lakas at pagkatao natin, habang pinapaniwala tayo na ito ang daan patungo sa tagumpay. Pero ang tanong, tagumpay ba talaga ito? O isa lamang itong bagong anyo ng pagkaalipin na tinanggap natin ng buong puso dahil yan ang uso sa makabagong mundo? Ang pinakamalaking tanong na bihira nating itanong sa sarili ay ito: kanino ko ba sinusukat ang tagumpay ko? Dahil ang totoo, karamihan sa atin ay hindi na nabubuhay para sa sarili, kundi para sa pamantayan ng iba. Unti-unti tayong nilamon ng ideya na dapat may patunay ka, na kung hindi nakikita sa labas ang tagumpay mo, hindi ito totoo. Kaya kahit pagod ka na, kahit walang saysay ang ginagawa mo sa puso mo, tuloy ka pa rin dahil may kailangan kang patunayan sa mundong hindi ka naman talaga iniintindi. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi kailanman dapat manggaling sa labas. Hindi ito dapat ibinabase sa bilang ng likes, ng diplomas, ng titulo, ng pera o papuri. Dahil lahat ng yan pwedeng mawala. Ang tunay na tagumpay ay isang bagay na hindi nananakaw dahil ito ay personal, malalim at nakaugat sa kung sino ka talaga. Hindi ito tungkol sa kung gaano karaming narating mo, kundi kung gaano ka katotoo sa bawat hakbang ng paglalakad mo. Hindi ito nakadepende sa bilis ng pag-abot mo sa layunin, kundi sa direksyong tinatahak mo. Tagumpay ang bawat araw na pinipili mong lumaban kahit hindi ka naiintindihan. Tagumpay ang bawat gabi na pinipili mong tumahimik sa halip na magpanggap. Tagumpay ang pagkakaroon ng lakas na itakwil ang script na isinulat ng lipunan para sa'yo at buuin ang sarili mong kwento kahit mas mahirap itong gawin. Hindi lahat ng tagumpay ay may kasamang palakpak. Minsan, ito'y katahimikan. Minsan, ito'y kapayapaan ng kalooban. At madalas, ito'y hindi naiintindihan ng iba. Pero ang mahalaga, ikaw mismo ang nakakaunawa kung bakit ka lumalakad sa landas na yan. Hindi mo kailangang magpanggap na matagumpay para lang mapansin. Ang mas mahalaga, matulog ka sa gabi na may dalang kapayapaan dahil alam mong hindi mo nilinlang ang sarili mo at hindi mo isinuko ang sarili mong bersyon ng tagumpay kapalit ng pagkilalang panandalian lang.
Ang sukatan ng tagumpay ay hindi dapat uniform, hindi dapat pare-pareho. At kung patuloy mong hahanapin ito sa paningin ng iba, mapapagod ka lang. Pero kapag sinimulan mong hanapin ito sa sarili mong puso, doon mo mararamdaman na kahit hindi ka perfect, kahit hindi ka sikat, maaaring tagumpay ka na pala. Hindi lang sa paraang iniisip ng mundo. Ang pagbasag sa ilusyon ng tagumpay na itinuro ng modernong lipunan ay hindi basta-basta. Hindi ito tulad ng pag-off ng ilaw na isang pindot lang ay mawawala ang dilim. Isa itong proseso. Mabagal, minsan masakit, pero palaging makabuluhan. At ang unang hakbang ay ang pagmulat. Una, kailangang tanggapin na matagal tayong naniwala sa maling ideya. Na brainwash tayo ng sistemang paulit-ulit na nagsasabing ang halaga ng isang tao ay nasa dami ng kanyang ari-arian, bilang ng kanyang tagasunod o taas ng kanyang posisyon. Habang tumatagal, hindi na natin namalayan na unti-unti na nitong kinain ang ating pagkatao. Kaya't ang unang kailangan nating gawin ay ang pagbitaw sa inaakala nating totoo. Hindi madali dahil komportable na tayo sa kasinungalingang yun. Pero doon nagsisimula ang kalayaan sa pag-amin na tayo ay naligaw. Pangalawa, kailangang tanungin ang sarili. Hindi tanong ng iba, hindi tanong ng lipunan, kundi tanong na tahimik na bumubulong sa gabi. Ito ba talaga ang gusto ko? O ginagawa ko lang ito para mapahanga sila? Sa panahong puno ng ingay, nakalimutan nating pakinggan ang sarili nating tinig. Ang lipunan ay maingay. Lahat ay may opinyon sa kung paano dapat tayo mamuhay. Pero kailan pa tayo huling tumahimik para pakinggan kung ano ang sinisigaw ng puso natin? Doon sa katahimikan natin, mas maririnig ang totoo, na minsan taliwas sa uso ang ating kaligayahan. Pangatlo, kailangang baguhin ang batayan ng tagumpay. Habang hindi natin binabasag ang lumang sukatan, paulit-ulit lang tayong papagod at mauubos sa pagsunod sa pamantayang hindi naman talaga natin pinili. Kung palagi tayong nakatingin sa panlabas, hinding-hindi natin mapapansin ang kayamanang panloob. Kaya't panahon na para burahin ang script ng lipunan at simulan ang pagsusulat ng sariling kwento. Kwentong hindi base sa kasikatan, kundi sa kahulugan. Hindi base sa yaman, kundi sa kapayapaan. Pang-apat, kailangang tanggapin na hindi lahat ay makakaintindi. Habang binabasag mo ang ilusyon, asahan mong maraming magtatanong. May mga tatawa, may manghuhusga, may magdududa. Dahil sa mundong kinondisyon na iisa lang ang kahulugan ng tagumpay, ang sino mang lalayo sa agos ay ituturing na ibang klase. Pero huwag kang matakot dahil kadalasan ang mga tunay na nagising ay hindi palaging nauunawaan ng mga natutulog pa. Kailangan mong panindigan ang bagong paniniwala. Hindi sapat na maintindihan mo lang ang katotohanan. Kailangan mo itong isabuhay, araw-araw, kahit walang pumapalakpak.
Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi isang istoryang isinulat para sa madla. Ito ay isang tahimik na tagpo sa pagitan ng isang tao at ng kanyang sarili. At kapag naabot mo yon, mararamdaman mong hindi mo na kailangang patunayan pa ang sarili mo kahit kanino. Isa sa mga pinakamasidhing anyo ng panlilinlang ng makabagong lipunan ay hindi laging malakas, hindi laging lantad o garapal. Minsan, ito'y dumarating sa anyo ng katahimikan. Isang uri ng presyong hindi natin agad napapansin, pero unti-unti tayong hinihila palayo sa sarili nating direksyon. Ito ang tahimik na presyon ng paghabol. Isang emosyon na halos hindi natin mabigkas pero palaging nasa paligid natin. Ito yung pakiramdam na kahit okay ka naman, parang may kulang. Kahit may ginagawa ka na sa buhay mo, may gumugulo sa isip mo na nagsasabing, bakit parang napag-iiwanan na ako? Hindi mo alam kung kanino ka talaga nakikipagkumpetensya, pero may puwersa na tila nagsasabi sa'yo na kailangan mong bilisan, kailangan mong galingan, kailangan mong abutan ng iba. Tahimik pero malupit. Dahil kahit wala namang nagsasabi sa'yo ng direkta, ang paligid mo ay puno ng paalala. Mula sa post ng dating kaklase na nakamit na ang mga pangarap, hanggang sa mga kwentong tila puro tagumpay lang ang ipinapakita. Lahat ay may pinatutunguhan, may nararating, may napapatunayan. At ikaw, kahit may ginagawa ka rin, parang wala kang maipakita na sapat. Hindi mo namamalayan, unti-unti ka nang nauubos. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil pinipilit mong humabol sa takbuhang hindi mo naman pinili. Ang tahimik na presyong ito ang dahilan kung bakit marami ang hindi na mapakali. Kahit kailan pa nga ba naging masama ang magkaroon ng sariling timeline? Kailan pa natin sinukuan ang ideya na ang pag-usad ay hindi kailangang sabay-sabay? Sa kakahabol, nakalimutan natin kung bakit tayo tumatakbo sa una. Sa kakatingin sa kanan at kaliwa, hindi na natin makita ang sariling landas. Ang mapait pa rito, sa kakahabol natin sa bersyon ng tagumpay na hindi natin likha, unti-unti tayong napapalayo sa sarili nating kaligayahan. Hindi na natin maramdaman ang ginhawa ng kontento. Hindi na natin mabigyang halaga ang katahimikan ng isip. Dahil sa likod ng lahat ng ginagawa natin, lagi nating tanong, sapat na ba to? At yan ang isa sa pinakamalupit na anyo ng panlilinlang. Kapag napaniwala ka na kailanman ay hindi ka sapat, kapag hinayaan mong sukatin ang sarili mong halaga batay sa pamantayan ng isang mundong hindi naman talaga nakakaintindi ng tunay mong kwento. Pero narito ang tanong, hanggang kailan ka hahabol? Isa sa pinakamasakit ngunit tahimik na epekto ng dakilang panlilinlang ng lipunan ay ang emotional na pagkapagod ng patuloy na pagpapanggap. Hindi ito pagod na nararamdaman mo sa katawan. Ito'y mas malalim. Isa itong uri ng pagod na kahit nakahiga ka na at tulog, hindi pa rin mawala. Yung pagod sa pag-iisip kung ano ang susunod mong ipopost para magmukhang okay ang buhay mo. Yung tahimik mong struggle na laging kailangan kang ngumiti, kahit sa loob mo ay gumuho ka na.
Yung paulit-ulit mong pagsunod sa inaasahan ng mundo kahit hindi mo na makilala kung sino ka talaga. Ang pagpapanggap ay parang pagbitbit ng mabigat na bag araw-araw. Hindi ito nakikita ng iba, pero dama mo sa bawat hakbang. Nakangiti ka nga sa labas, pero may tinatago kang pressure na ayaw mong aminin. Lahat ng kilos mo, lahat ng salita mo, desisyon mo, may kaakibat na tanong. Ano kayang sasabihin nila? At sa bawat sagot sa tanong na yan, unti-unti mong isinasantabi ang sarili mong boses. Habang tumatagal, nabubura ang linyang naghihiwalay sa kung sino ka talaga at sa kung sino ang kailangan mong ipakita. Parang isang dahan-dahang pagkawala. Hindi mo namamalayan, pero nawawala ka na sa sarili mong kwento. At kahit napapalibutan ka ng mga likes, hearts, o kahit puri, may bahagi pa rin sa'yo na nananahimik, umiiyak at nagtatanong, ako pa ba to? Ang ganitong uri ng pagkapagod ay hindi basta nakikita sa salamin, pero ramdam mo siya sa paraan ng paghinga mo. Mabigat, mabagal, puno ng tanong. Ramdam mo siya sa tahimik mong gabi, sa mga sandaling dapat ay masaya ka, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit parang may kulang. Dahil ang kaluluwa mo, matagal nang naghahanap ng pahinga mula sa mga maskarang paulit-ulit mong sinusuot. Ito ang hindi sinasabi ng lipunan, na habang pinipilit mong abutin ang imaheng inaasahan sa'yo, unti-unti ka ring nauubos. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil tao ka. At ang puso ng tao, hindi nilikha para sa walang katapusang palabas. Ang totoo, hindi natin kailangang magpanggap para mapabilang. Hindi natin kailangang magsuot ng iba't ibang pagkatao para sabihing tagumpay tayo. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay hindi kailanman makakamit sa halagang kapalit ay ang sarili mong katahimikan. Tahimik lang siya, hindi maingay, hindi agresibo, pero matagal na siyang nandyan, sa loob mo, pilit na kumakawala. Ano yon? Isang boses na hindi mo na halos marinig. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil masyado ng malakas ang ingay ng mundo. Sa bawat araw na dumadaan, pinipilit mong sukatin ang sarili mo ayon sa paningin ng iba. Ang gusto mo sanang tahakin, tila hindi katanggap-tanggap na standards ng lipunan. Kaya unti-unti, pinatahimik mo siya. Yung boses na nagsasabing, ito ang gusto ko, dito ako masaya, ito ang totoo sa akin. Pero sa bawat pag-iwas mo sa kanya, mas nararamdaman mo ang bigat. May bahagi sa'yo na parang laging kulang kahit anong marating mo. Kasi alam mong meron kang hindi sinusunod. Hindi utos ng iba, kundi yung panawagan ng sarili mong kaluluwa. Kadalasan, iniisip mong mas madali na lang sumunod sa agos, mas ligtas, mas tanggap. Pero habang tumatagal, napapalitan ng ingay ng social media, opinyon ng pamilya, at pressure ng kompetisyon ang dating malinaw na tinig ng iyong pagkatao. Hanggang sa hindi mo na alam kung sino ka nga ba talaga, kung ano ba talaga ang gusto mo, o kung kailan ka huling naging totoo sa sarili mo.
Hindi siya nawawala, hindi siya namamatay, pero habang patuloy mong binabaliwala, lalo lang siyang nababaon sa katahimikan. Hindi dahil hindi siya mahalaga, kundi dahil mas pinili mong paniwalaan ang boses ng mundo kaysa sa boses ng sarili mo. Pero darating ang oras, at baka ito na yon, na mapagtatanto mong hindi sapat ang tagumpay na sinisigaw ng iba kung kapalit nito ang katahimikang nagsisigaw sa loob mo. Ang tanong, kailan mo siya pakikinggan muli? Isa sa pinakamalalim ngunit hindi agad napapansin na bitag ng makabagong lipunan ay ang walang katapusang pagpapatunay ng sarili. Ito yung tahimik pero matinding pressure na para bang may invisible scoreboard sa ulo natin. At bawat kilos, bawat desisyon at tagumpay ay kailangan may kasamang patunay na tayo ay may halaga. Hindi ito palaging lantaran. Minsan, sa loob lang ng isipan mo ito naririnig. Kailangan ko tong gawin para mapatunayan na kaya ko. Kapag napatunayan ko na to, saka na ako magpapahinga. Kapag nakita nilang nagtagumpay ako, saka ako magiging sapat. Ang masakit, kapag napasok mo na ang ganitong estado ng pag-iisip, kahit anong marating mo, hindi mo mararamdaman ang tunay na kasiyahan. Laging may kasunod, laging may kailangan pang patunayan, laging may boses na nagsasabing hindi pa sapat. Kaya kahit na makamit mo na mga bagay na noon ay pinapangarap mo lang, nagiging normal na lang ito. Nawawala ang saya at napapalitan ng panibagong pressure. Ano pa ba ang susunod kong patutunayan? Sa ganitong bitag, ang buhay ay nagiging isang walang katapusang karera. Hindi laban sa ibang tao, kundi laban sa sarili mong mga insecurities. At sa bawat tagumpay, hindi ka talaga tumatahan. Bagkus ay laging nagigising ang takot na baka bumagsak ka, baka mawalan ka, baka hindi ka napansinin. Kaya ang sagot mo, trabaho pa, kayod pa, hustle pa, proyekto pa. At doon mo mararamdaman ang matinding pagkapagod. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Hindi ka na nabubuhay para sa sarili mo. Nabubuhay ka na para sa mga mata ng iba. At kahit wala namang nagsasabi, ramdam mong palaging may audience, palaging may huhusga, palaging may hindi naniniwala sa'yo. Kaya ikaw naman, laging nagpapatunay. Ito ang trap na hindi nakikita ng marami. Dahil ang lipunan, sa halip na gamutin ito, ay lalo pa tayong hinihikayat na ipagpatuloy. Mas maraming likes, patunay. Mas maraming degree, patunay. Mas maraming negosyo, achievement, award, patunay. Pero kailan nga ba matatapos ang pagpapatunay? Kapag ginugol mo ang buhay mo sa paghabol sa kumpirmasyon ng mundo, makakalimutan mong ang pinakamahalagang validation ay hindi galing sa labas, kundi sa tahimik at totoo mong sarili. At ito ang katotohanang pilit ikinukubli ng lipunan na hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo dahil likas na may halaga ka kahit wala kang patunay. Tahimik, walang palakpakan, walang kamera, walang audience.
Ganyan ang itsura ng totoong pagbabago sa loob ng isang tao. Hindi ito kasinlakas ng sigaw ng social media at hindi rin ito parang pelikulang may dramatic music. Ang tunay na rebolusyon ay nangyayari habang tahimik kang nag-iisip, habang inuupuan mo ang sarili mong sakit, habang tinatanggap mong hindi mo na kayang maging kung sino ang pinipilit mong maging. Ito ang panahong hindi ka sigurado kung saan ka patungo, pero alam mong hindi mo na gustong bumalik sa dati. Panahong hindi mo na alam kung sino ka, pero ramdam mong hindi mo na kayang ituloy ang pagkukunwari. Tahimik ang laban, pero malalim. Wala kang kausap, pero puno ng tanong ang isip mo. Ito ang sandali ng pagsuko. Hindi sa buhay, kundi sa mga huwad na inaasahan at sa mga peking pamantayan na matagal mong pinanghawakan. Unti-unti mong tinatanggal ang mga maskarang itinuro ng lipunan na kailangan mong isuot para tawagin kang matagumpay. Dito mo nauunawaan na hindi mo kailangang mapatunayan ang sarili mo sa mundo, na hindi mo kailangang sumabay sa agos kung ang agos ay hindi naman patungo sa direksyon ng tunay mong sarili. Sa tahimik na rebolusyong ito, nagsisimula kang makinig hindi sa ingay ng labas, kundi sa bulong ng loob, sa tinig ng konsensya mo, sa kalmadong sagot ng kaluluwa mo, at sa bawat araw na pinipili mong maging tapat sa sarili mo, kahit walang nakakakita. Isa kang mandirigmang lumalaban sa sistemang pilit kang inilalayo sa sarili mong katotohanan. Hindi ito madaling daan. Wala itong mga tropeyo. Walang titulong nakasabit sa pader. Pero habang patuloy kang bumabalik sa sarili mong puso, habang dahan-dahan mong tinatanggap ang mga bahagi mong dati mong ikinahihiya, habang natututo kang umupo sa katahimikan at kumalma sa gitna ng pag-aalinlangan, unti-unti mong napagtatanto, ito pala ang tunay na tagumpay. Tahimik pero totoo. Mabagal pero malalim. At sa katahimikan ng rebolusyong ito, matatagpuan mo ang kalayaan na matagal mo nang hinahanap. Sa dulo ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw. Malaya ka. Pero hindi yung kalayaang sinasabi ng lipunan na may presyo. Hindi yung kalayaang nakatali sa karera, sa ranggo, sa dami ng ari-arian o sa bilang ng likes at followers. Ito ay mas malalim na uri ng kalayaan. Yung kalayaang mamili kung anong uri ng buhay ang totoo sa'yo. Bawat araw na gumigising ka, may pagkakataon kang i-redefine kung ano ang ibig sabihin ng tagumpay para sa sarili mo. Hindi mo kailangang sumunod sa direksyon ng karamihan kung alam mong ibang landas ang tatahakin mo. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mundong hindi naman talaga interesado sa tunay mong pagkatao. Dahil sa puso ng lahat ng paghahangad at pagpupunyagi, ang pinakaimportanteng tanong ay ito.
Masaya ka ba talaga? Ang problema sa panlilinlang ng modernong lipunan ay hindi lang nito binabago ang paningin natin sa mundo. Binabago rin nito ang paningin natin sa sarili natin. Napapasubo tayo sa kompetisyon na hindi natin sinimulan at madalas hindi rin natin ginusto. Pero heto ang hindi nila sinasabi sa atin. Pwede kang huminto. Pwede kang kumalas. Pwede kang humanap ng panibagong daan. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangan palaging productive. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka kung hindi naman talaga. Dahil hindi sa pagiging abala nasusukat ang halaga ng tao, kundi sa kung paano siya nabubuhay ng tapat sa sarili niya. Oo, malaya kang pumili. At sa kalayaang yon, may kapangyarihan kang tumanggi. Tumangging ipilit ang sarili sa mga inaasahan ng iba. Tumangging sumunod sa ingay ng mundo. Tumangging maging bahagi ng sistemang lumalamon sa katahimikan at kapayapaan ng isip mo. Dahil sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi sigaw ng mundo. Ito ay bulong ng konsensya mo. Kapag natutulog kang tahimik, gising kang kontento at namumuhay ka ng may kahulugan. Yan ang tagumpay na hindi kayang ituro ng lipunan. At yan ang katotohanang matagal mo nang hawak, pero ngayon mo lang napansin. Malaya ka na.